Grabe, kumusta po?
Eto, sa bahay, paluto-luto.
Oh.
Inaalagaan yung baboy kong si Lebron.
Ay, may baboy palang Lebron si...
Ah, may baboy siya.
Ah, yung palang pangalan.
Uy, idol mo si Lebron.
Hindi na ngayon.
<laughs>
<laughs> May baboy po kayo ang pangalan, Lebron?
Yes, si Lebron.
Bakit po?
Oo.
Bakit po Lebron ang pangalan ng baboy niyo?
Eh, maganda pangalan yun eh. Kaya yun ang pinangalan ko sa
Ano?
Oo, tsaka wag mo na connect kasi ng mga desisyon sa buhay ni Cookie Chua.
baboy ko.
Hindi si Cookie Chua, si Rosanna
Ay, si
Si
Roces
Rosana.
Osang
yan.
Ah, si Osang
Si Osang
ako.
pala to.
yan.
Oo, parang pareho pa nga tayo ng buhok, mother.
Oo nga, Meme.
Oo.
Uy, daming maganda pelikula si Rosanna Roces.
Kala ko si Cookie Chua.
Nakasama ko yan sa Laro sa Baga. Oo, kay Dieter.
Ah, yes.
Chito.
Grabe, iba din ang mga filmography ng isang Rosanna Roces.
Ay, magaganda.
Ah, yes.
At sa mga pelikula niya, mother, noong mga panahon kaputo ka ng pelikula ni Rosanna, ang taas
Yeah.
Oo.
ng ano, bentahan ng tissue.
<laughs>
<laughs>
Talaga?
Bakit? Ah, kasi nakakaiyak.
Oo! Kasi nakakaiyak eh. Yung kuratsa, ang babaeng walang pahinga, my
Ah, oo,
Ay,
God.
nakakaiyak.
grabe
Ay,
Oo, nakakaiyak.
yun.
Kuratsa pala yun.
Chito Roño yun, kung di ako nagkakamali.
Oo, Kuratsa. Kuratsa pala yun.
Oo, pati yung ano, yung ang mga lalaki sa buhay ni Stella, nakakaiyak yun.
Ay,
Yes.
Ano naman yun?
grabe.
Carlito Siguion Reyna, kung di ako nagkakamali.
Yes.
Kung nagkamali ako, patawarin niyo na lang ako.
Ang galing mo naman sa mga pelikula ni
<laughs>
Ha?
Miss Rosanna.
Oh, magaling talaga yan.
Yeah.
Ha?
Lalaki sa buhay ni Celia.
Lalaki sa buhay ni Celia, oo.
Lalaki sa buhay ni Celia.
Yeah.
Tsaka yung babae sa bintana.
Yung bintana.
Babae sa bintana, Richard
Tana.
Bintana.
Gomez, kasama niya dyan.
Yes. Chito Roño rin yun.
Oo. At
Oo.
Grabe.
saka yung kasama niya si ano, si Dieter Ocampo.
Yun, laro sa baga.
Laro sa baga.
Ne, La Vida Rosa.
Ah, La Vida Rosa. La Vida Rosa pala.
Oh!
Laro sa baga. La
Ang galing mo naman
Oh!
Vida Rosa.
sa pelikula ni Rosanna Roces.
Yung pala yung
Sabi ko na nga ba
Kasi nga, oo.
kasama ko.
eh.
Dami niyo.
Nandun pala ako roon sa La Vida Rosa.
Ang taas ng bentahan ng tissue ng mga panahon yan.
Ay, ganun ba?
Kasi talagang iiyak ka talaga sa mga...
Oo, nakakaiyak kasi talaga.
Iiyakan kasi sila. Ang dami niyong movie, no?
Ah, yes.
Ano?
Lalo na yung ligaya.
Oo.
Ah.
Yun talaga ang tumatak sa akin.
Oo.
Ligaya ang itawag mo sa akin.
Lumalakad siya nun sa palayan.
Wow.
Oo.
Ay, oo.
Oo. Oo. Tapos nagtanong sa kanya, anong pangalan mo?
Ah, yes.
Sabi niya, Ligaya.
Ligaya.
Oo.
Ligaya ang itawag mo sa akin.
Ay!
Ah.
Ah, yes.
Ay, ang ganda mo naman doon!
Ayun!
Ay, paano?
Ah.
Ligaya.
Ha?
Oo.
Ligaya ang itawag mo sa akin.
<laughs>
Ah, parang magandang gagawin ni Mother
<laughs> Ganon.
Oh, gawin mo nga yun.
yon. Gawin niyo po nga yun.
Ah, talaga ba?
Oo.
O, reenact mo nga yun.
Mother, ba't hindi ka na nag-vice ganda for today's video? Parang mas mananalo ka pa.
Pwede, pwede.
Siya si Ligaya, ikaw si Joy Inside Out.
Ah, yes, Joy.
<laughs> Yeah.
Joy, itawag mo sa akin.
Oo, gawin niyo po yun. Si Sir Ogie po magtatanong sa
Ah, sige, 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 sige.
Oo, sige, sige.
inyo.
Ah, okay.
Ayan. Tapos dapat very Rosanna Roces po, ah.
Ano bang pangalan nyo?
Ligaya!
Ay, galit siya sa'yo. <laughs>
<laughs>
Sorry.
Narinig mo?
Ligaya ang itawag mo sa akin.
Para mas magaling ka.
Hindi natakbo.
Oo.
Tumatakbo po kayo. Yung ginawa po ni
Naglalakad siya, parang
Ah, okay.
Ma'am.
Sige.
nagmamadali. Tapos masaya lang siya yung ligaya.
Oo. Dito. Oh, ayan, ayan.
Ganon.
Sige pa.
Saan ba?
Ayan.
Isa pa, <laughs> isa pa, sige.
Diyan ba ako manggaling?
Hindi po kayo aburido. Yung maganda lang po.
Oo.
Lights, camera, action.
Maganda yung araw.
Excuse me. Ano pong pangalan?
Ay, hindi siya nag-excuse kasi nasa probinsya sila.
Oo, oo.
Ah, sorry pala.
Dapat Tagalog,
Oo.
Oo.
Tagalog.
Tagalasal kasi.
Oo.
Right, camera, action!
Sandali lang. Ano bang pangalan nyo?
Ligaya.
Ay, hindi mo siya mataray. Masaya po siya.
Magalit pa rin siya.
Oo.
Gawin mo kasi.
Di ba pagod?
Oo.
Pagod kasi siya noon, meme.
Ay, hindi po. Oo, huwag niyo binabago.
Yung may smile.
Ah, okay.
Friendly siya sa mga lalaki.
Sige, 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 sige.
Oh, nakalimutan na niya kasi.
Ayan.
Ang tagal na kasi.
Again, again.
Oo.
Nakalimutan ko, matagal na kasi.
Pagod ka, no?
I'm sorry.
Pagod kasi siya. Tingnan mo ang layo. Kasi dito hindi pagod si Rosanna. Eh, napagod.
Oh, napagod. Ganyan na itsura.
Kumukichuwa. Diba? At sinabi niya, pagod siya ngayon. Kasi dito hindi siya pagod. Eh, napagod.
Ah, yes. Napagod eh.
Oh, alam niyo na. Pero Rosanna, pero pagod. Okay tayo. Naipaliwanag natin. Oh, pero ang tanong, nagba-Bible study ho ba kayo?
Oh, yes, meme.
Oh, naku, ayan na naman. Nagba-Bible study.
Uy,
Patay na naman tayo.
Ikaw kasi talaga.
nagpa-Bible study. Dito tayo sa gitna.
Yung mga nagba-Bible study, pinupuksa natin.
Uy.
Kasi, joke lang po, joke lang po.
Ano pong pangalan niyo?
Opo.
<laughs>
Ligaya. Ligaya tawag mo sa akin.
Ligaya ang itawag mo sa akin.
Mabait ka pa rin eh. Ha, oo. Hindi, ano po ang puto?
Tawang-tawa kami Perez, ha.
<laughs>
Aliw na aliw si Chong.
Oy, pero ang dami naging ano ha, na leading man.
Naging ano, kala ko na-link eh.
Naging leading man ni <laughs> leading man ni ano, ni Osang.
Tsaka madami din na link kasi kay ganda naman talaga ng
Biglang kabigatin.
Ay,
isang
Yes.
napakaganda ni Rosanna.
Rosanna Roces.
Sobra.
At saka bukod sa maganda at sexy siya, magaling na artista siya.
Yeah. Magaling na artista.
Yes.
Yes.
Magaling siyang artista.
Tama.
Oo.
Nag-away lang sila ni Lolit Solis. <laughs> Oo, napanood ko yun. Di ba yung show nila pag Sabado, yung talk show?
Oh, oh, bati na ba kayo ni Manay
Talk show with Joey De Leon.
Ay, okay.
Lolit?
Okay na kami ni Manay.
Ano ba pinagawayan nyo?
Yes. Yun nga, sa bahay, nagluluto. Minsan pinapasyalan yung mga apo ko.
Oh, di ba?
Yan din po yung sinabi niyo kanina.
Oo nga eh.
Yun ang pinagawayan nyo sa bahay?
Ano ba? Ah, pinagawa ba?
Lahat ng tanong yun ang sagot.
I'm sorry.
Kasi nga, pagod.
Oh.
Pagod eh.
Wag.
Sorry, meme ah.
Napagod. Ikaw daw magluto.
Oo.
Matagal na kasing panahon niya.
Nag-aalaga pa ng aso.
Napagod.
Bata pa siya dyan.
Na-stress pa, nag-away sila ni Lolit.
Oo.
Nag-aalaga ng
Di ba? Ni
Ah, okay.
aso.
Doktora Vicky Belo. Di
Oo.
Oo nga.
ba? Eh, nung pang mga panahon to, super Vicky Belo siya.
Oo. Ano ba pangalan niyo?
Dorina po.
O, ganun. Kanina ligaya.
Nagpalit na.
Eh, napagod. Dorina na.
Ano ba?
Pero hindi ba pagod ligaya? Eh, napagod!
Hindi, Rodora, Rodora, di ba?
Opo, Rodora po.
Rodora.
Halika na. Maraming salamat po. Kailangan ko usapin natin hurado nang makapagpahinga na siya kasi nga napagod.
Napagod.
Napagod ako talaga.